Hi guys! Ayan, so magandang magandang araw po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness guys. At ngayon habang wala pa po yung bagyo, so napakaswerte namin ngayon guys, ngayong araw na to kasi nga matirik pa yung init, di ba? So sana nga po guys, kasi yung bagyo pa bago-bago po, kaya lang parang babalik na naman siya. So inaasahan namin is mamayang gabi or bukas po ng umaga darating yung bagyo dito sa banda namin. So ngayon ang gagawin ni Kindness, alis po tayo guys kasi may plano po ako sa aking tanim. So bibili muna ako guys ng paso. Yan, so maliit lang naman mga paso guys. So medyo mura lang po yun. Tapos lupa din. Alright? So bili muna ako guys. So punta tayo ngayon sa Viva Home Center kung saan lang po malapit yung ano natin kasi nga hindi po tayong bumiyahe. Hindi, bawal po tayong bumiyahe sa malayo guys dahil marami din po ngayon sa mga kalsada na hindi madadaanan. Alright? Kaya let's go guys! Samahan niyo po muna si Kindness ngayon. And heavenly peace, peace and heavenly night, holy night. Namamasko po, sir. <laughs> Magkano kaya guys bigay sa akin ito? <laughs> Magkano ba?
Zero.
Zero. <laughs> 0 yen. Alright guys, daan muna tayo sa Shimamura. Yan po, may bibili lang po si Kindness na personal na gamit ko po. Yan. So palagi ko pong ginagamit sa trabaho guys, napaka-importante para sa protection po ng pagbubuhat ng mga ano natin sa trabaho. Yan. So kailangan may protection din po kasi yung ating mga puson. Kaya bibili tayo dyan guys.
So, ayan guys, nasa loob na po tayo ng Shimamura. Ayan, so kung napapansin nyo po guys, madalas rin ko po na-vlog ang Shimamura. So, dito kasi guys, maganda po yung quality po ng produkto nila. May mga branded at meron naman ding hindi branded, pero mga fashion. Pero sa quality po talaga guys ng kanilang mga binibenta dito, maganda po. Kaya dito talaga ako bumibili dahil matibay rin po talaga ang mga Gusto natin dyan sa loob po mismo ng Shimamura. Ayan. So, kumpleto kasi dyan guys, mayroon sa pang boys and girls, sa mga kids, ayan po. So, lahat-lahat po mga kagamitan natin sa bahay, kahit sa mga pahigaan, mga unan, meron sila lahat guys. Ayan. So, dyan po, ang sadya ko lang po talaga is bibili po ko ng pang-support po para sa aking likod. Ayan po. So, yan na po, nakapili na po si Kindness guys. At yeah, first time ko rin po na itry yung mga ganyan kahaba kasi madalas talaga medyo may iksi po yung pinipili ko. So ngayon naman is try ko po yan guys kasi malapit na rin pong taglamig sa Japan. So ganyan po si Kindness guys, medyo naghahanda na rin po ako. So yung ibang mga gamit ko rin po, kahit pwede pang gamitin, madalas din po is kapag sa tingin ko na po yung garter, kahit konting ano na lang, hindi ko na po yan ginagamit kasi nga po, ang purpose ko dyan is protection po para sa pagbubuhat ko po ng mga produkto. Ayan, kahit nasa bahay lang po tayo guys kapag nagbubuhat po tayo ng mabibigat. So yan po ang purpose ni Kindness. Alright, so ayan po guys. At syempre, dahil nga po maraming sale din po ngayon dahil nga mga display pa is pang summer. So naka-sale na po yung mga pang summer na mga medyas. Kaya bumili na po si Kindness dyan guys para naman next year may magamit naman po tayo. At least naka-sale na po siya. Ayan, so pag ganito po kasi ang season guys, September pa lang, tapos kapag malamig na po ng month of October, ngayon pa lang po guys, na ang display nila is para na po sa winter. Ayan. Ang dami pong mga medyas. Ayan, sa mga nasa gitna guys, halos yung iba dyan, mga nakabagsak presyo na po yan guys. Okay, para naman is mabenta din nila agad. Yan po. So kung napansin niyo po guys, ang mga display nila is para na po sa pang winter. Wala na po yung pang summer. Yung iba dyan guys, naka-sale na po yung para sa summer, pero halos ubos na rin po. Alright, so ngayon guys is babayaran na po natin.
Alright guys, so yun na tayo. So yan lang talaga ang sadya ni Kindness. Bumili po ng mga kagamitan ko po sa trabaho. Alright. So, mainit pa ngayon sa Japan guys. Oh. Yan guys, kung nakita niyo po yung mga nasa gitna po ng kalsada, yung kulay dilaw. Ito ay nakakatulong po yan guys sa gabi. Yan, so may mga reflector po yan. So kahit maglakad ka po sa labas, kahit madilim, okay lang po.
Right guys, tapos na po ako dun sa Shimamura guys. Yun lang po yung binili ko talaga para po sa kagamitan ko po sa trabaho. Ayan po. So ulitin ko lang po guys. Napaka-importante po talaga guys, may protection po tayo lalo pag nagbubuhat tayo ng mga mabibigat. Kahit nasa bahay lang po tayo guys, kung po pwede, huwag po tayo diretso magbuhat ng mabigat kung wala po tayong pang-protection, especially po sa likod natin. Yan, kasi sa company namin guys, marami rin po nangyayari talaga na talagang inoperahan po. Dahil nga biglang pagbubuhat, mali yung posisyon, tapos ang bigat pa ng binubuhat. Alright, so yan po ang palaging ginagamit ni Kindness araw-araw. Kaya isa sa mga dahilan na nagpapalit-palit din ako nun guys, kasi nga pag sobrang gamit na rin po, wala na rin po kasi silbi yun. Kasi parang maluwag na siya, yung garter, ganun. So kaya timing naman ngayon, ganito yung si Kindness guys. Pag malapit na po kasi ang taglamig, ngayon kasi summer pa. Tapos ngayong month na to, advance na yung mga display nila. Kaya yung mga naka-sale na po yung binibili ni Kindness, o, di ba? Yan. So ngayon guys, dito po tayo at bibili ako ng mga paso. Ayan. So malapit lang din naman po ito sa Shimamura. Alright. So ayan guys, dito po ngayon si Kindness. So magtingin-tingin tayo guys ng mga paso na bibilhin natin. Alright. So hindi naman gaanong kamahalan yung bibilhin ko po guys dahil hindi naman yung malaking puno ang itatanim natin. Okay. So this time is bibili muna ako ng mga kagamitan natin. At papakita ko lang po sa inyo guys kung ilang piraso. Ayan po. Okay, so ang dami pong ano dito guys. Oh. Ang dami pong naka-display. Ang cute naman ito. Oh. Ang galing no. Ayan guys oh. Ang galing di ba? Wow. Ito malalaki. May malaki, maliit. Yan, so depende po. Hanap pa tayo. Okay. Alright guys, dito naman tayo. Hanap pa tayo guys. Ang cute oh. <laughs> Ang cute guys oh. Darating din tayo dyan. Dahan-dahan lang si Kindness. So this time is iba muna yung plan natin guys.
Pero basta ang trial, ano mo itong kuwan ko, ano ko.
Nata siya whiskey pero gamay ra man pero andam na pero gamay ra mahurot ayo.
Okay. Naku. Parang hindi ako satisfied sa paso nila eh.
Gamay lang. Pag mo 4,000 200 kapin.
Yan oh, makikita mga bulaklak nila ngayon guys. Saan kaya? Lumaki na to oh. <laughs> Lumaki na to guys. Saan kaya pwede kong anuhin?
Pero
Alright guys, ito na po yung ating napili. So, marami po siya guys na nagustuhan ko. Ang problema lang po is kulang po yung ibang paso. So, kung ilan lang daw yung nandito, yun lang daw po talaga. So, wala nang ibang stock pa. So, mga kailangan ko kasi mga 6. Ito lang yung set na 6 po. Ayan. So, napansin nyo guys, hindi gaano kalakihan. Dahil iba naman po yung pagtataniman natin. Okay, share ko po sa inyo yan guys. Tapos, syempre dahil nga sa loob po tayo ng bahay, ayan, may butas po siya. So, paano po natin didiligan guys? Kasi nga may butas, mababasa po yung aking, yung flooring natin sa bahay. Kaya ang gawin natin is, ito po. So, isa sa mga dahilan din, ito na yung napili ko na kulay dahil ito lang din po yung maraming stock. Ayan, so ilagay natin siya pa ganyan. O, diba guys? So, kahit magdilig na tayo ng halaman, so nandun na yung pong tubig dito. Yan, so hindi po mabasa yung ating flooring sa loob ng bahay. Okay? At syempre, kompleto na to guys. At lupa. Lupa naman ang bibilihin ni Kindness dito para itanim natin pag uwi agad. Okay? Ayan. Alright guys, dito naman tayo guys. Syempre dahil nga bibili po tayo ng paso. So, ito ay tinatry lang po ni Kindness guys. At abangan nyo po yung aking isusunod na upload na videos po nito guys. Kapag nakompleto ko na po yung ating kailangan na akong magtanim sa loob ng bahay. So, i-share ko po sa inyo guys at palagi ko pong i-update. So, ginagawa po ito ngayon ni Kindness kasi nga i-obserbaran ko siya kahit taglamig, bumubuhay po ba siya sa loob ng bahay. Yan. So, instead na bulaklak, ang itatanim po ni Kindness is gulay po sa loob ng bahay. Alright? Okay, so maghanap tayo guys ng lupa para sa ating isa paso natin na ilagay guys. Alright guys, ito na po yung napili namin na lupa. So ito ay talagang lupa lamang, wala siyang halong ano guys kasi nga nasa loob po tayo ng bahay. Kasi kapag may halo po na parang ibang chemical po, ayan, medyo may amoy. So ito is, binili namin is lupa lang po talaga. Okay, ayan. So, bayaran na natin yun guys dahil nga po napansin nyo po, nag-iba na naman po yung ano natin ngayon, weather po. Medyo umaambon-ambon na naman po siya. So sana is hindi talaga tayo babagyuhin dito guys. Sana nga, iba yung bagyo ngayon guys kasi nga pumupunta na siya sa dagat, bumabalik naman siya sa lupa. Yan, iba yung dating ng bagyo ngayon. Okay?
Ayan guys, tapos na po tayo sa ating pamimili. Ayan. Bakit parang may tumutulo lang? Basa?
Haman.
Parang ito yung ilalim tumutulo. Basa yata eh. Basa yata yung kahapon, di ba? Umulan. Wala kang ano? Saglit lang.
Yeah.
Okay guys, tapos na tayong bumili. So yan lang talaga ang ano ko ngayon guys. Pakay ko sa aking mga lakad. Ayan, so magtatanim si Kindness niyan. Abangan niyo po yung aking mga susunod na ma-upload na videos po nito guys. Alright guys, so ito lang talaga ang lakad namin ngayon guys kasi nga may mga sinampay si Kindness ba? <laughs> Kaya habol-habol ako guys ngayon sa paglalaba. Hindi ako nagpupundo ng mga labahin dahil nga po yung weather natin is hindi po palaging mainit. So hinabol-habol palagi ni Kindness guys. Hindi ako nag-iwan ng mga labahin sa araw-araw. Ayan, so yung lakad namin nasa malapitan lang po. Katulad po nito, medyo makulimlim po guys. At pagdating ko po nito guys, kunin ko agad yung aking mga sinampay bago natin ipapakita ko sa inyo kung saan ko po ito ilalagay. Alright? Alright guys, akyat muna tayo sa taas dahil nga kakarating na natin. Kunin natin agad yung ating sinampay ba? <laughs> Okay, alam niyo po ba guys, kahit magpa-laundry po tayo, magastos rin po kasi mahal din magpapa-laundry guys. Tapos ang dami mong labahin, di ba? Katulad nung naunang mga upload ko, nagpa-laundry ako nun. So almost dalawa ang ginamit ko na washing machine doon. Halos nakabayad din ako ng 3,000 yen. Kasi 1,600 plus 1,600. Kasama na kasi dryer nun guys. So 1,600. So almost 3,200 yen. So sa atin po yun, nasa mga, siguro nasa mga 1,500 pesos. O diba sayang guys na ano. So ngayon, ginawa ko. Ayan. Tsineng! Labahin ni Kindness, o diba? So ayan na guys, napansin niyo po guys, mga labahin ako ng mga gloves. So ito yung ginagawa ko po guys, kasi sa araw-araw, sa trabaho ko po, nagpapalit po ako ng gloves tuwing break time. Kaya napansin niyo po ang dami. Kasi nga po, isa pa ito sa mga tips ko para ano din, tipid po. Hindi yung panay bili ka na bili. Although may free po sa amin na mga gloves sa company, ano, company place ko po. Ayan, pero ano, limit lang din po kasi guys. Mahirap din kasi nahingi ka ng hingi. Yan, then ang inaano ko kasi, ayoko na yung kamay ko ba? <laughs> Diba? Hindi, inaalagaan ko lang din yung kamay ko guys. Kaya araw-araw talaga sa trabaho ko, almost 2, 4, 6, 8. Ganyan. Minsan, 10 gloves na gagamit ko nito or 8.
Na piraso. Yan. So, ganun po ako kagasto sa gloves. Kaya, instead na itapon natin, wala naman siyang damage, dumi lang. Tsaka, hindi rin kasi ito ang direct na ginagamit namin guys. May isa pa kaming gloves na pinakaano talaga. Kasi bawal magkalawang. So, bawal din talaga yan gamitin na maghawak lang sa items o product po ng aking trabaho doon. So, ito ay panloob lamang dahil may isang main pa kami na gloves na ginagamit na hindi siya talagang magpawis yung kamay natin. Ayan po, dahil isa po pinagbabawal sa amin. Okay? Kaya isa sa dahilan, marami akong <laughs> gloves na labahin. So, ay, hindi natin itapon, labahan lang natin. Alright? So, tipid pa. Kaya marami akong pundong gloves araw-araw, <laughs> guys. Kapag nakita kong butas na siya, ayan, saka ko pa siya papalitan. O, diba? Yan lang po, guys. Kasi nga, sayang din. Kapag bumili tayo nito, guys, medyo may kamahalan kasi cotton din po yung ginagamit natin ng mga gloves. Yan. So, nakakahiya po kasi kahit may libre po tayo sa workplace natin, mas maganda rin po na meron din po tayong sarili din nating gamit. Para naman, yun nga po, kasi pagkuha natin doon sa vending machine, kasi naka-vending machine po yung ano natin doon sa loob ng company. Ayan. So, yung card namin talaga, pag hindi namin makuha, hindi siya bibigay na yung machine. Kaya, bumili na lang si Kindness. At syempre, para makatipid pa, labhan lang pagkatapos magamitin. Alright? So, ayan guys, tapos na po tayo guys sa pag, ano, kuha ng sinampay natin. Ayan, so yun lang po talaga ang ano ni Kindness guys, naghabol po kami. So, ngayon is, naibaba na po guys yung ating binili na lupa. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Tapos yung ating paso, di ba? So, marami naman akong bakanting paso dun guys. Pero gusto ko kasi ito na ano, uniform po siya. Kasi nga po sa loob po ng bahay, di ba? Uniform. And then, ayun guys, so, pakita ko po sa inyo yung aking alugbati. So, palagi kong ina-update sa inyo guys kasi nga, ito po yung progress ng ating alugbati guys. Ayan po. O, di ba? Ayan ah, matabang mataba po. Dagko na siya kayang dahon samot guys. Ayan. Okay. Ayan po guys. So, medyo malaki na yung alugbati ni Kindness. Ayan. So, nanghinayang ako niyan guys ba kasi pagbagyuhin na tayo nito, wala na akong magulay. <laughs> Okay. <laughs> Yan po. So, yan po yung mga sinishare ni Kindness sa inyo ngayon. At ngayon guys, ako muna yung magpapaalam sa inyong lahat dahil po, hindi na makapagbigkas si Kindness. <laughs> I-prepared ko po muna ngayon ang pagtatanim ko po nito. So, ngayon ko po siya gagawin guys. Then, abangan niyo po yung aking susunod na upload na videos. Dahil konti pahinga lang po ako guys. <laughs> Di ba pahinga na naman?
<laughs> Yan, so pakita ko po sa inyo, please po, abangan niyo po yung aking sunod na upload na videos kung saan ko ba ito ilagay. Ayan, ano bang klaseng itatanim ko rin na dito po sa loob ng aking bahay. Ayan po. So, uobserbahan ko po siya kung ano ba yung mabuti ba siyang itanim kahit taglamig. Yan, pero sa loob po ng bahay, yan po. Alright, so yun po guys, ang isa sa mga na-share ngayon ni Kindnesh. Yan, so pasensya na po talaga dahil may marami akong gusto na gawin na content guys, pero hindi ko talaga siya nagagawa lahat-lahat dahil nga po unang-una yung oras ko po limit lang. Pangalawa, sobrang busy sa trabaho. At syempre guys, nanay tayo. Yan, hindi naman pwedeng puro vlog na lang. Yan po. So, salamat sa pag-intindi nyo po na yung content ko minsan nasa loob ng bahay, sa palibot ng bahay. Ayan. Kasi nga po, bilang nanay, hindi ka naman, ako lang po kasi lahat guys eh. Ako yung editor, <laughs> di ba? <laughs> Ako yung nagva-vlog. Then, ako yung bida, ako yung kontrabida. O, di ba ganun? <laughs> So, lahat guys, ako lang talaga. And then, kasi nga yung husband ko rin po, hindi ko pinapa-edit ng video ko kasi nga, busy rin po siya, may work din po siya guys. Yung schedule niya kasi medyo mahirap din. Night shift and day shift po siya. May overtime rin po siya. So, kaya laking tulong na rin po ni Kindnesh, katulad po nito pag sinasamahan ako sa mga gusto ko na content na instead na ako yung mag-drive, pinag-drive na niya ako. Yan. Tapos sa mga mabibigat, tinutulungan niya talaga ako. Naka-assist po ako nun guys. So, pasensya talaga kung minsan hindi talaga ako nakagawa ng content na mas, ang dami kong plano guys. Pero yun nga po, abangan niyo lang po yung mga susunod na upload na videos ko kung saan lang po yung hanggang kaya ko po. Alright? Yan po. So ako muna yung magpaalam sa inyong lahat guys. Konting pahinga lang po si Kindnesh. At bago po tayo bagyuhin, ayan, kailangan kong tapusin sa pagtatanim po nito. So please po, abangan niyo po ang aking susunod na ma-upload na videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Bye!